Bayalidiri, gawa tayo ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero dos, dos mil twenty-three. Hello po. Kamusta po kayo? Buwan na pala ng mga puso. Ano po? Okay? So I do hope that you are um, enveloped with love right now. You are surrounded with people po na mahal po kayo at mahal niyo rin po. Okay? So I do hope po na maligaya po kayo karon. Okay? So welcome po uh, sa ating uh, channel, three D Posibleng Resulta. Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Okay? So kaway-kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. Okay, nananalo pa po ba tayo dyan? Sana po ano? So, ngayong gabing ito, maglalabas tayo ng three D Lotto Swertres, posibleng resulta para two P M, five P M at nine P M para Pebrero dos, dos mil twenty-three. Okay? Bago yan, uh, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres, posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Okay, so okay, draw results, February one, uh, Wednesday, twenty twenty-three. two P M po, so eight zero three, five P M, one eight nine, uh, nine P M, we have four five eight. Okay, so natayaan nyo ba po ba ito? Lumabas po ba? I do hope po, no? Okay. So, ikumpara na po natin. So, simulan natin sa two P M, eight zero three. Okay. Sa two P M po, zero three lang po ang nandito at saka nakahiwalay yung eight. So, kulang tayo dito na pito. Okay, so sunod tayo sa five, one eight nine. eight nine lang po ang nandito. Magkahiwalay. Then, last is um, four five eight.
eight lang po ang nandito. Pero kung napansin nyo po, ano, sa two P M ko po, ano, ito po, eight five four. So lumabas po yung posibleng resulta natin ngayong araw. Yung two P M natin, lumabas ng nine P M. Okay? So, I do hope natayaan nyo po ito. Ano? Uh, in any order po tayo. Okay? So, I do hope na maintain nyo po. Okay? Now, so tapos na tayo sa nine. May resulta tayo sa nine. Okay? Lumabas yung posibleng resulta natin ngayong araw. So, sa two P M naman at saka five P M, ano? Sa two P M, nilabas ko to nung ano pa, uh, Tuesday, uh, January twenty-four pa, ano? So, ito po, um, eight zero three. Ito po, three zero eight. Okay. Set A. Okay. Mm-mm. Nasa ikaapat na numero po, ano? Okay. Then, sunod tayo sa, ah, nakita nyo po, no? Yung five P M na posibleng resulta natin lumabas ng two P M. So, baliktad na ngayon ang flow. So, from five P M to two. Okay. Then, um, ito naman po. Uh, we have here four five eight. Uh, ano, rather, one eight nine sa five P M. Nilabas ko to nung uh, Saturday, January twenty-eight ng nine P M. Okay, so nine P M ko to nilabas. That is one eight nine. Ito po, halos puro ano, kung na uh, ano po, na uh, if you have noticed po, okay, yung five, nine P M natin, lumalabas na ng uh, nine P M, lumalabas na ng five P M. Then yung five P M naman natin, lumalabas na ng two P M. At saka yung latest lang po, ano, yung two P M natin lumalabas ng ano, uh, <laughs> nine P M. Baliktad na yung flow kasi yung nakaraan, yung nine lumabas ng two. Yung two naman lalabas ng five. Yung five naman lalabas ng nine. Ngayon baliktad na. Yung nine lumalabas ng five. Yung five lumalabas ng two. Yung two lumalabas ng nine. So baliktad na po yung flow ngayong February po, ano. Okay, so I do hope na ano, uh, nakita nyo po ang flow, no? Okay. So, Yan lang po ang mga posibleng resulta natin. Uh, pagkumpara sa mga posibleng resulta ang nilabas ngayong araw po, ano? I hope nanalo po kayo sa two P M po. Tinayaan nyo na nine P M. In any order po tayo, no? Or rumble po. Okay? So, sunod na po tayo sa hinihintay nyo po. Ang pag-generate ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para Huwebes, Pebrero dos, dos mil twenty-tres. Okay, so wala nang patumpik-tumpik pa. Simulan natin sa two P M. Okay, set B pa rin tayo ngayon, ano? Okay, set B. Okay, generate. Okay, so we have uh, two P M, zero two nine, one two three, nine two nine, three two nine, one one nine. Okay, so sunod naman po tayo sa five P M. five P M, generate. Okay, six nine two, six two four, six one four, three eight zero, and seven four zero. Last but not the least, nine P M po. Okay, generate. Okay, so nine P M, nine zero nine, six two nine, seven five seven, eight zero two, then two two eight. So ayan lang po ang mga nilabas nating three D Lotto Swertres posibleng numero para two P M, five P M at nine P M. So recap mo po muna tayo for those who did not uh, watch or nakaligtaang panoorin. Uh, recap muna tayo. So simula tayo sa two P M. two P M. Okay, we have uh, zero two nine, one two three, nine two nine, three two nine, one one nine. Okay, five P M, six nine two, uh, six two four, six one four, three eight zero, seven four zero. nine P M, nine zero nine, six two nine, uh, seven five seven, eight zero two, two two eight. Okay. So as you can see po, magkapareho lang po itong six two nine at six nine two.
Okay, so kayo na pong bahala. So ito po, <clears throat> so um, suggestion na po tayo, ano? Okay. So base sa nilabas ngayon, halos ikaapat na numero po ang lumalabas. At saka nabaliktad na po yung flow natin po. Okay. Nung, nung January, simulan natin sa January po, ano? Yung nine P M nating nilabas na numero, uh, lumalabas ng two P M. Okay, kung hindi lalabas ng nine P M. Okay. Again, uh, nine P M po nating nilabas. Kung hindi lalabas ng nine P M, lalabas ng two P M. Okay, so ito namang two P M. Kung hindi lalabas ng two P M, lalabas naman ng five P M. Yung five P M naman natin, lumalabas, uh, kung hindi lalabas ng five P M, lalabas ng nine P M. Pero ngayon po, baliktad na po. Okay? So, itong two po, two P M po, lalabas, kung hindi lalabas ng two P M, lalabas ng nine P M. Okay? Then, yung uh, five P M po natin, kung hindi lalabas ng five P M, lumalabas ng two P M. And last is yung nine po natin, kung hindi lalabas ng nine P M, lalabas ng five P M. So sample po, ano, tingnan natin to sa February one, ngayong araw, araw lang po, no? Yung resulta po ngayon is four five eight, if I'm not mistaken. Okay, four five eight po, no? So ito po, nine P M ko po ito nilabas para nine P M, lumabas ng alas dos. Okay, ano? Tama ba? Ano? Mali pala. Yung two P M ko na posibleng resulta para February one, lumabas ng nine. Okay? So, ito namang uh, five P M naman natin. Okay, five P M lumabas ng uh, nung eight zero three po, no? Okay, ito po, lumabas ng two P M. Okay. Then last is yung nine P M naman natin. Posibleng resulta nilabas ng January twenty-eight. Okay, so that is one eight nine. Ikaapat na numero po, ano? Okay, lumabas po ng five. So, yan na po yung flow. I don't know kung yan na po yung flow, pero dalawang araw na po ito eh. So, I don't know kung tomorrow, uh, still true pa rin ito po. Okay. So, Okay, so yan lang po yung paglabas natin ng three D Lotto Swertres posibleng resulta para uh, January, ano, uh, para Thursday, February two, twenty twenty-three po, no? So acknowledgement man ho tayo. Okay, so acknowledgement for those people, uh, for the one thousand three hundred eighty subscriber po. Thank you po for subscribing, patronizing our channel. For the twenty-seven likers po, thank you po. Within twenty-one hours po, no? Okay, then we have here four hundred fifty-nine viewers. Thank you for viewing po. So, I think yan lang po yung mga paglabas natin ng posibleng resulta para uh, February, uh, February two po. So, bago yan, o bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-like, subscribe, and share sa ating mga social media accounts po natin na nakalagay sa ibaba ng ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi. And advance Happy Valentine's po, ano? Okay? So, okay. Happy Valentine's. Okay. So, buwan pala ngayon ng mga puso, ano? Okay.